Good morning guys. So karon kay naay na mga nangutana no sa atoa. So van tour daw. So i-tour ta mo sa akong van. Ang ngalan sa tong van kay si thirty. So i-tour ta mo kay kung unsa ka spacious ang minivan. Tara. So muna itong setup. So simple ra kitag setup. Naka car awning, nasa mount, tapos nagtenta. So nature hike tent atong gigamit. So nag-ulan gabi eh. So goods kayo nature hike. So muna ato ang minivan. Kani nga minivan, so D A seventeen V four by two lang na siya itong gamit. So all power, top of the line. Muna itong gamit. High rope. Muna ang sulod. So gisit up nako ni inani kay pwede man siya matulugan. Na.
Papa, it's too bright. I can't see.
Yeah. So mo, mo ni ang kuan gamit nako na kuan power station.
I can't see. I can't see my
Sa Shopee ra naman nagipalit. So gahapon pa ni. So, wala din na full pag sixty percent, so karon na pa forty percent. So solar po ni. So ang solar lang ani naguba. So baka naman naay mag-sponsor. So mo ni sulod niya. Pwede matulog. Tara. Tapos ang nakanindot diri sa bangko kay ma-fold. Manana na siya. So pwede gid siya matulugan. So ana. Diri sa pikas. So muna yung pikas. Hmm. Ani. So mao na ang iyahang posisyon pag once nga uh, naka kuan kining fold ang bangko, so pwede matulugan. So last time natulog mi diri ah. So tulo mi diri ko, tapos akong ang anak, tapos akong asawa. So ano na siya. Nindot kay siya. Diri sa likod. So luag pa kayo namong mga gamit diri ah, tubig, tapos cooler, nadala mi cooler. Tapos mga camping chair na diri ah. So muna yung sulod na space niya. Pwede mahigda. So lantawan ninyo, mahigdaan ako testing.
So mao ni. So ang plaster nako diri ah pag matulog ni. So diri ana lang. So luag kaayo. Ana. Spacious kaayo, luag ra. Tapos close nimo. Ana lang. So napa diri, pwede pa duha. One, two. So pwede ra gud mi matulog sa van. Tapos nagtent lang mi. Ayos.
Init na lang.
Yeah. So mao to ang ano, ato ang van tour. Van tour na to. So naa pa tay mga accessories sa atong van. So kuan na siya kaning naka V I P. V I P ni atong van. So kung gusto mo og kining kining mini, mini camper van, so pwede mo mag-order sa mga legit builder sa Davao, napod sa Cebu daghan pod. Tapos ang pinakadaghan gyud diri sa Davao. Halos taga Manila diri magmalit sa Davao. So mamili lang mo mga trusted builder. So pwede mo mag YouTube, daghan na sila. Uh, mo ni atong van. Mo ni ang porma.
Me too hard. Too hard. I, I, I can't feel.
So alright guys, mao to ato ang van tour diri sa ato ang vlog. So abangan ninyo next uh, video nato. Alright, like, share and subscribe.